Hello guys. Ayan, nagdidilig po tayo ngayon ng punla. Grabe guys, oh. Yung kumapit sa akin, oh. Oh. Nakikita nyo ba yan guys? Grabe kahaba. Oh. Ay. Hmm. Kumapit sa paa natin guys habang nagdidilig tayo. Ayan oh, kalaki. Oh. Pag umunat guys, mahigit sandangkal. Oh. Papatayin natin to guys at kanto. Huh, grabe. Oh, haba guys. Ang taba. Hmm. Balbunan pa yata. Hmm. Ito guys yung update sa ating punla guys, oh. Oh. Bali ito guys yung puti. Yung limang plat na una. Yung pula medyo maninipis. Oh, grabe. Takot ako dun ah. Saan nagpunta yun? Ayun. Oh. Ayun guys, oh. Kalaki, oh. Oh. Hmm, kadiri. Bakit may mga insekto ba to? Hayop ang tawag dito. Nakakadiri naman kan pag kumapit sa kwan. Nakakatakot. Hmm?